Ayan. Si ate nakakita ng may pinatira kayo sa inyo.
Gan'to po, nakaganyan. Dun po sa inuupahan po ng nanay ko, hindi po kami magkasama sa bahay.
Mm. Tapos may manikat walis.
Opo, ito po.
Baka inyo yan nanay, baka kayo ng kulam.
Nakatali po, hindi niya po niya nga alam, eh. Nakalagay po sa sulok ng bahay nila, nakatali po ito ta's pati po kamay, tsaka itong bewang, tuhod, tsaka po 'tong paa.
Nakatali. Mm, bay, Barbie pa ang manika.
Sosyal.
Ito po.
oh, yan lang yung nakita.
Ta's tina opo, tinanggal ko nga po baka kako mag-iiba-iba ang ina, eh, kaso yun po, ayun nga po, kaya po
Hindi tatanggalin, susunugin. Ha, susunugin.
Sirena pa yung manika.
dinala ko po sa inyo.
Sirena pa ah. Nay, nakakalakad kayo?
Hindi nga po, eh, parang
Ay, ginawa ka sirena eh.
Ba, eh, sa dagat pala kayo dapat.
Dapat kayo nasa dagat. M- Tingnan natin nanay ha. Baka inyo yan. Pag inyo yan, tatamaan kayo. Paano kami niyo?
Akin na nga muna ang panyo, inay.
Ano?
Ay, sige kuya. Sa kaprenders, wala pagtago. Sinong magambala kay nanay, pasok.
Aray ko.
Baka si nanay.
Mukha nga kinano, tinama.
Baka sa inyo.
Baka sa inyo yan. Hindi naman. Sigurado. Ay, ito, kung itatanggi ko yan, nakakahiya yan. Padaanin ko sa ate, hindi ka, hindi ko pwede padaanin kay nanay yan.
Eh.
Nasasaktan agad.
Sige, eh, eh, nanay mo naman eh. Hayaan mo na.
Pag sumigaw si nanay na kasabay mo, kay nanay yan. Pag hindi, di... Sige to. Sa kaprenders, wala pagtago. Sino man gumawa ng ritual doon, sa masulok naman daron, pasok.
Ow!
Ay, hindi nga kay nanay. Meron kami bala. Pasok. Okay na, sunugin niyo na lang yan. Yan ay ipit ni nanay ito.
Hindi ko nga po alam.
Lagi nasakit ang ulo ko.
La
Sa inyo kayo nanay. Are, sa inyo, are, garne.
Oo, lagi nasakit ang ulo ko, oo.
Eh, inyo yan. Yung ipit laang. Ah. Sasakit talaga yan. Nakatali kayo sa walis.
Tapos ako'y ano, may parang may sipon.
Ah.
Papa-MRI mo nga po.
Ano,
Dadasalan natin na na. Inom ko yung tubig nanay. Nasa yung tubig niya?
Hindi nga po, pwede pong bumili ulit ako, naiwan ko dun sa van yung tubig niya.
Ito, meron dito isang.
Pwede ho, pwede.
Bayaran niyo na lang ma'am sa loob.
Ayan. Sigurado kayo na hindi inyong barbing yun na. Pati nga ng barbing yun. Para makita lang ng mga viewer natin. Ayan o, g- ginamit pang kukulam. Medyo may budget yung mga kukulam kaya Barbie.
Ito, ito.
Pasok lahat sa impyerno ng Diablo dito. Tapos, makikita nyo may buhol na tali ang buhok. Tsaka ano, are, asin. Ah, hindi, meron nilagay eh, oh.
Ano yan?
Aba, may pambabalakubak yata rin. Binabalakubak kayo? Oh, may gayon eh.
Kahapon ko lang nakita yun, eh.
Tikman ko kaya.
Ah, Barbie. Ah, wax. Oo nga, niritwa lang kayo. Pinatakan ng kandila to. Siya, sunugin iyan, lintik na iyan.